Maayong buntag sa tanan guys. Uh, good morning po sa lahat. Ah, magbugha kog kahoy karon guys kay wa na may sugnod. Ah, pakita sa inyo ha guys ang among alaga na iring. Na ang usa guys nagsakay sa karton. Yan yung higdaanan na sa matulog. Tapos na ang usa guys oh nagbak nag nagbayuot tugnaw. Tapos ara diri sa likod guys tanang ang linungag nag nangitom na ang nagaso-aso ra man may siga oy. Ari ko diri guys kay magbugha ko kuan among kahoy kay wa na may sugnod. Di sir ko magbugha guys. Tan-awon sa ni nahong gabi ba diri kay marag na conscious man ko guys oy. Ug naa na ba ni siya unod? O naa na ba ni siya laman ba? Kay marag dugay-dugay naman ni. Unsa man ni ugat unsa man ni? Aho ra man ning lantawon ba kay signa na mga unod ani. Na. Naa lagi guys pero naa oh, gamay pa. Naa say mga unod guys, gagmay pa. Sagda na laman sa naro mo dako na diha. Kay arang kagahi man ang yuta oy. Mo siguro nang di maka di makadako ang iyang unod. Ay magbugha na ko guys sa kuan. Aho ni tangtangon kay di naman ni muguwang. Mabuwak ba? Kani di na ni talawog na na guys. Mao ni ang paminta na Tagalog. Mugbo ba siya og kanang uhay? Maiksi ang uhay niya guys. Ayan. Daghang umigas. Daghang bang langgam guys.
Piste lang habulan ng ahong sundang oy. Napakapurol guys ng aking gulok. Ano ba ari? Baligtad. Mm-hmm, ang daming witay. Daghan ng langgam. Arang kahabol ag ahong sundang. Pakapurol ba ng aking gulok? Ano ba ito? Ayan. Na putol-putol ko na yung mga kahoy guys na panggatong. Ang susunod ko namang gawin ay tatanim ako ng kalamansi. Meron kasing binili na kalamansi na dibading. Tatanim ko. Ihuhukay ko doon sa kadulo. Ayan, nakapagsibak na ako guys. Ayun ang aking nasibak na kahoy. Tapos kukuhain ko yung puno ng kalamansi at barita. At ihuhukay ko doon. Andun yung aking puno na. Ay, nakapaglaban na rin ako guys. Yung tutulo-tulo pa. Aring, punong kalamansing ari. Ari guys, oh, tatanim ko to doon sa likod. Ayan, doon ko yung tatanim sa likod. Dito ko siya itatanim guys. Itatabi ko dito. Halos i-ano ko dito sa lihira ko dito sa lukban, dito sa pumelo. Ang puno na ito guys ay yung pumelo. Kaya dito ko siya tatanim sa likod. Mm-hmm, may bato. Kukuhain ko lang guys yung pala.
Sira na rin yung aking pala. Mm-hmm. Ayan, nahukay ko na guys. Ang aking pagtataniman ng ano, ng kalamansi. Ayan, yung butas. Tapos are, wawasakin ko aring ano. Wasakin ko lang yung sapitan ng agribag. Aray ko. Ayan, nawasak na yung puwit. Itanim ko siya dito. Ayan. May plastic naman. Ayan na po. Naitanim ko na siya guys. Tatakpan ko na ng ano. Sinama ko na yung plastic niya pero binutas ko yung sapitan ng plastic. Mm. Ayan, mabuhay ka, magbunga ka ng madaming madami. Ayan guys, naitanim ko na yung kalamansi. Ito rin ay tinanim ko rin aring ano, aring lukban na ito. Tapos, ari naman yung ibinablog ko noon, aring punong ari. Ibinili namin ng one hundred seventy na ano are, yung rambutan. Ang ganyan na siya kalaki guys, ang bilis nang lumaki. Wala pa itong dalawang taon na nakatanim. Ayan na siya. Baka sa taon ay mamumunga na ari at ari ay markot.
Ayun po guys, ako ay magpapaalam muna po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. God bless po sa ating lahat.